Bali, 660.
Tsaka 163.
O, meron pa daw nakuha. I-slice ko na yung kay ma'am. Pang ano daw?
Ano, slice lang daw sa isa't kalahati.
Shout out sa iyo, Ma'am Maricel Midel. Morning, good. Ma'am Renely, good morning. Ma'am Red Butterfly, good morning. May mga late na yan nagising si Ma'am Red Butterfly. Ay, marayi ng tabraho.
Si Boss Cornelio daw.
Ay, si Boss Cornelio, nandyan.
Mahina daw yung sound.
Mahina ang sounds. Ay, oo nga ano. Teka lang, ma'am. Sir, oo nga ano. Kanina pa, mahina ang sounds. Hello?
Hello po.
Yes pa.
Opo, nandito na po ako.
Bebe, nandito lang ako sa gilid ni Jollibee Herbosa, itong palengke. Meron dyan sa taas sa pangalan ko nakalagay, Tinderella Amis Meat Shop. Pakitanaw lang po. Malaking karatula. Tinderella Amis Meat Shop.
Ah, sige.
Nakita mo na?
Wrong number po pala to.
Ha?
Sorry.
Wrong number? <laughs>
Opo, nandito kasi ako sa Cavite.
Ah, sige, sige. Ako yung kinuhanan mo, ganon.
Opo.
Ah, sige, sige. Call mo na lang siya, bye. <laughs> Nasa Cavite daw siya, wrong number pala siya. Si Ray Uloy. Natataway din eh. Kahapon naman may tumawag tubig. Ay, kailan yun? Order daw tubig. Ah, tubig! Mukha bang gripo na lang yung ilong ko? <laughs> Sandali lang, Sir Cornelio, ha? Wait lang, Sir Cornelio. Isa't kalahati dito.
Saka daw brisket pang mechado.
Oh, yes. Sobra pa yan kay Ma'am Maricel Medela. Ayan na. Ano pa kulang kay Ma'am?
Ano? Brisket.
1 kilo?
Opo.
Ay, nako. Talap-talap nito, Ma'am. Siguro konti lang dyan sila, Ma'am, no? Okay. Eh, lista mo na lang dyan, ah. Oh, 494. Malakas lang. Pang mechado. Konti lang yan si Ma'am. Alam mo, hindi.
Sama-sama mo na ito
Hindi na may nagluluto si Ma'am Maricel Medel eh. <laughs> Nanggugulo lang yan, Mama eh. Gusto lang yan makatikim lang na ng bili-bili kay Tinderella. Hindi na may marunong mamalengke talaga yan eh. <laughs> Oh, Maricel Medel!
Sa inyo po.
Hindi man talaga yan eh. Ang gusto, ang ano lang yan, may taga ano yan, may taga luto, may taga serve yan. <laughs> Si Ma'am Medel lang talaga ang ano, naaakit ng ating tinda. Ay, ayan na, ma'am. Hindi talaga yan marunong magluto, promise. <laughs> Ito po.
Sinong pagdadalan?
No, ma'am na. Hula ko lang yon, ma'am.
Pagdadalan?
Ay, doon yan kay ma'am. Cherry yan. Alasin nakakita. Thank you, ha.
Mami Alicia.
<laughs> Thank you kay mama. Ano yan? Kay ma'am Cherry. <laughs> Ang sarap pa naman.
Yes, ma'am. Nandito ako sa tabi ng Jollibee.
Sige, next tayo. Oh, yan ang gusto ko. May mga mata tayo dyan. May mga mata tayo dyan. O, ito, checkan ko lang ha, bistik.
Ano pangalan ng tindahan, ma'am?
2 kilong spare ribs. Pahingi ako, mga buddy.
Ito, Tinderella Amis.
Tapos na si mama na.
Anong pangalan mo? Hanapin ko dito?
Akin na to, akin na.
Ami daw, Ami.
Ito yon.
Ayan, tignan mo yung karatula, kuya, para sure ka. Yan, yan, yan,
Ami daw.
Ito, Amis Meat Shop.
karatula ko. Yung karatula ko, tignan mo. Nakita mo na?
Kaya pinadeliver lang kasi, ma'am.
Ah, okay. Sige.
Hanapin ko daw yung Ami.
Okay, sige. It's me. Kanino galing? May pagkain tayo.
Arlene.
Ha?
Gabires.
Arlene?
Ah.
Bayad na.
Ah.
Ang nagpadala.
Sabi niya kasi, nagtatadtad ng karne.
Ah, hindi siya ngayon nagtatadtad, charot. <laughs> Ay,
Sabi ko, parang nakikita yata yung ano.
Ma'am Arlene?
Arlene Gabires.
Gabieres. Ay, alam ko na, umorder sa atin yan.
Akala ko yung pagdadalhan.
Thank you.
Sabi ko, di ko kilala yan.
Ala, ang laki naman ng inorder ni ma'am. Ay, ala eh, kalaki ng total. Thank you. Si Ma'am Arlene, ni Ma'am Arlene, yung order kanina na ating diniliveran, guys. Arlene Gabieres. Thank you, ma'am. O, galing sa Mandaluyong yun, guys. Sa labas siya, ma'am, ha. Wala sa loob si Ma'am Arlene, ha. Hi. Morning, Che! Wala po siya sa loob, ma'am, ha. <laughs> Tingnan natin to, guys. Wow. Ay! Oh, especially for you. Ay.
Kanino ko ipapabukto?
Kay Chang. Okay.
Ah, chat, chat.
Oo, kay Ate Joy, ayan, ang laman ng kanyang pinadala. Uy, sweet and sour. Oh, kakain muna tayo at mainit pa. Masarap to. Sweet and sour po. Yun. Hello. Ay, alaka, ang dami naman nito, ma'am. You're very so kind naman, ma'am. Oh, lumpia again. Ay, dalawang sweet and sour, dalawang lumpia. Ay, wow, nako. Oh, sweet and sour, mainit pa. Uy, guys. Mag-ano muna kayo, mag-almusal at ah. Oh, ihati mo na to, Dong. Kung gusto nyo ng kalamansi, lagyan nyo. Isang bilaong, ano, mix. Ano ba tawag dito? Mix canton at saka yung mataba. Ano tawag dito? Salamat. Dali, dali, dali. Okay, buksan natin muna. Buksan muna natin. Yay. Baka matabas ko yung ano. Thank you, Ma'am Marlene, so much, ma'am. God bless you back, ma'am. Napaka-generous naman ninyong tanan. Talaga bang nagagandahan kayo sa ilong ko? Ano? <laughs> But of course, this is an original, ha? <laughs> Check on. Oo. This is an original. Bili ka dong ng ano, yung lalagyan, pinggan. Oh. Nagkaon ka na?
Tama, kumain sa
Kuha kayong pinggan doon. Yun no, kay ano, bayaran na lang natin kay Buddy. Init. Okay, nagkaon daw si Chang na, nagkaon na si... Pero kain pa rin kayo. Oh, ayan na to, may biyayang dumating. Uy, ang init, kaya masarap to, mainit pa. Yan. Ayan, oh.
Limang klase lang po yung order niyo po, no?
400, ma'am, shi, isang kilo.
Klase pang ano.
Ayan, dali. Ayan, oh, sige.
Indaya. May nakuha na tayo kay Indaya?
Kinuha na niya. O, inintay na niya. Sige, ma'am. Dong, bigyan mo nga si ma'am dito.
Isang kilo?
O, bibigyan ko na kayo, ha. Ako na magano. Tangi akong ano, sandok. Shandok. Shandok. Meron doon? San? Sandok, pre. Ah, yung pala sa taas. Ang linis niyan, pre, ah. <laughs> Sige. Bigyan natin tong mga ito. Bigyan ko lang si kuya, guys. Saka, Shanghai.
Dalawa. Pang ano, mami?
Uy, ay, ang cute naman ng Shanghai. <laughs> Ka-cute. Oh. Kain po. Daddy ah.
816.
Siyempre, tikman mo ang pagmamahal na galing sa aming mga lovers in Paris. Lovers in Paris.
Saktuhin natin to, saktuhin.
816. Sakto lang. Sakto lang 2 kilo.
O bawasan.
Sobra ng konti.
Para kaming nasa birthdayhan lagi nito.
Sobra lang 41.
Hi, ma'am. Ah, 480 dyan, ma'am.
Sige.
Brisket po yan. 480 din, ma'am shi.
Alis yung balat. Sige.
Ang sarap ng sweet and sour.
Ganyan. Ganyan.
This is my, ano, sometimes I like.
Guwapo.
Sige, ma'am, pili ka.
Alisin ko yung balat.
Yeah, ang biyaya, yeah, galing sa ating followers. Ayan, ano. <laughs> Kasarap-sarap naman yung pagmamahal ninja. Ilan, ma'am? Sige, ma'am. It's okay, ma'am. Oh. Oo. Followers.
Guwapo. Sa inyo po.
Dig, dig, dig. Kain po. O, Jen. Ako na kukuha nito. Oh. Kain po kayo. Diyan na.
Thank you.
Sige, i-distribute ko na to, ma'am, kay habang mainit pa. Masarap ito.
Sorry, Del, di ka
Okay.
Madam.
Ay, ang init. O, order sa amin. Nalugi na. Nagpadala pa dito. <laughs> Ah. Adel. Lagay mo dyan. Mayroon pa ha, pagka gusto pa. Eh, hinalo ko na, Daddy Chang, kay isang pinggan lang to.
Ano po?
Sige, ma'am.
460 po.
Walang tinidor. Kung gusto mo diyang magpapak. O, yan. Papak ka.
Sa inyo po, pili lang.
Sige. Dali lang po.
Sige lang po.
Sa inyo, Daddy, pisngi. Ayan, maganda yan.
Mayroon.
Pinabok nyo na si Ma'am Midel.
Ilan na tayo? Magkano?
243 po, ate.
Sayo, wala di si Daddy Pong. Daddy Pong! Naglaba-laba ka eh. Aray ko, ang init.
Daan, kalahati.
Meron po, marami. Oh. Aden. Dong ah. Lagay mo dyan, Dong.
Diyan na lang.
40.
Magkano dito?
Hmm? 400. 400. 400, daddy. Ilan? Takpan mo muna. Ayan oh.
Magkano?
Batok?
Ate.
Ay, kala ko yung ano yung pagkain mo yan. <laughs> Batok po ng baboy. 380 po. Batok ng baboy. Ilan? Ayan po, yung ano dyan, tatanggalin natin, daddy.
Ilang time mo, mami? Meron ka ba? Mami? Mi?
Ilan na tayo, te?
Yan, kanino yan?
Ilan po? Ilan po? Atay. Kalahati nga siya, atay.
Kalahati.
Asan si Kuya Boy? Saan si Kuya Boy? O, bigay mo to kay Kuya Boy. Diyan.
Atay, kalahati.
Mo kay Kuya Boy. O, dagdagan nyo yung ano nyo, pagkain niya ha, meron pa dito.
May pata ka pa ba?
Ano po? Tapa? Pata. Meron pa, ayun o, nakasabit.
Tsada, atay. Kalahati.
Yung karting ano daw pa ah.
Dulo lang. Asan yung takip nitong isa? Dulo lang.
Minudo, pre. Minudo, patay.
O, dyan takpan mo nga to. Dyan takpan mo muna para. Pagbilan ko lang to. Ito may kalamansi. Ya, kalamansi! Ah. O, kalamansi. Kang, meron pa ditong pansit, Kang, oh. Tiran mo na lang ako, Tang. Sige, sandali lang. Ako'y mag-ano. Ay, si ano, si Robin, bigyan mo pala. O, ibigay mo na yan kay Robin. Sige. Meron ka na? Anong gusto?